Ecclesiastes, Kabanatang Siyam. Sapagkat lahat ng to ay inilaga ko sa aking puso, upang siyasatin ang lahat ng ito, na ang matuwid at ang pantas at ang kanilang mga gawa ay nangasa kamay ng Diyos, maging pag-ibig o pagtatanim hindi nalalaman ng tao. Lahat ay nanga sa harap nila. Lahat ng mga bagay ay nagsisidating na para-para sa lahat. May isang pangyayari sa makatuwid at sa masama, sa mabuti at sa malinis at sa marumi, sa kaniyang naghahain at sa kaniyang hindi naghahain. Kung paano ang mabuti, gayon ang makasalanan, at ang mga sumusumpa, gaya ng natatakot sa sumpa. Ito'y isang kasamaan sa lahat na nalikha sa ilalim ng araw, na may isang pangyayari sa lahat. Oo, gayon din, ang puso ng mga anak ng mga tao ay puspos ng kasamaan, at kaululan ang nasa kanilang puso habang sila'y nangabubuhay, at pagkatapos niyaon ay napatutungo sa pagkamatay, sapagkat sa kaniya na napisan sa lahat na may buhay ay may pag-asa, sapagkat ang buhay na aso ay maigi kaysa patay na leon, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y nangamamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni meron paman silang kagantihan, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili ay nawala ngayon, na wala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Yumaon ka ng iyong lakad, kumain ka ng iyong tinapay na may kagalakan, at uminom ka ng iyong alak na may masayang puso, sapagkat tinanggap na ng Diyos ang iyong mga gawa. Maging maputing lagi ang iyong mga suot, at huwag magkulang ng unggwento ang iyong ulo. Ikaw ay mabuhay na masaya, nakalakip ng asawa na iyong iniibig sa lahat ng mga kaarawan ng buhay ng iyong walang kabuluhan, na kaniyang ibinigay sa iyo sa ilalim ng araw. Lahat ng mga kaarawan ng iyong walang kabuluhan, sapagkat iyan ang iyong bahagi sa buhay at sa iyong gawa na iyong ginagawa sa ilalim ng araw.
Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa, ni kathaman, ni kaalaman man, ni karunungan man, sa Sheol na iyong pinaparunan. Ako'y bumalik at nakita ko sa ilalim ng araw na ang pag-uunahan ay hindi sa mga matulin, ni ang pagbabaka man ay sa mga malakas, ni sa mga pantas man ang tinapay, ni ang mga kayamanan man ay sa mga taong nag-uunawa, ni ang kaloob man ay sa taong matalino, kundi ang panahon at kapalaran ay mangyayari sa kanilang lahat. Sapagkat hindi rin nalalaman ng tao ang kaniyang kapanahunan, kung paano ang mga isda na nahuhuli sa masamang lambat, at kung paano ang mga ibon na nahuhuli sa bitag. Gayon, ang mga anak ng mga tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan pagka biglang nahuhulog sa kanila. Nakita ko rin ang karunungan sa ilalim ng araw sa ganitong anyo at naging tila dakila sa akin. Nagkaroon ng maliit na bayan at iilan ang tao sa loob niyaon, at may dumating na dakilang hari laban doon, at kumubkob at nagtayo ng mga malaking tanggulan laban doon. May nasumpungan nga roong isang dukhang pantas na lalaki, at iniligtas niya ng kaniyang karunungan ang bayan. Gayon may walang umaalaala sa dukhang lalaking yaon. Nang magkagayoy sinabi ko, karunungan ay maigi kaysa kalakasan, gayon may karunungan ng dukhang taong yaon ay hinamak, at ang kaniyang mga salita ay hindi dininig. Ang mga salita ng pantas na sinalitang marahan ay narinig na higit kaysa hiyaw ng pagpupuno sa mga mangmang. Karunungan ay maigi kaysa mga sandata sa pakikipagdigma, ngunit ang isang makasalanan ay sumisira ng maraming mabuti.